Anong ano order? one twenty yung chicken natin.
one twenty po yung chicken.
Chicken. Ang chicken natin one twenty.
Ma'am, ganyan din. One, ano, one eighty.
Marami dito pa kumakain si Diwata. Nandoon natutulog pa siya kasi pagod siya kahapon.
One eighty.
Grabe ang tawa ni Banjo.
May ano? May stop ka na?
Oh, grabe ang smile ni Banjo.
Para sa soft drink yan.
Ate, paano pag mag-ano, take out yung chicken?
Doon po yung take out area natin.
Ay, saan pa doon pa?
Opo, doon ka po magpe-payment.
Pare sa'yo. One hundred lang. Oo. Meron din siyang free soft drink.
Anong masasabi mo ngayon umaga?
Mineral.
Banjo! Ban- Anong masasabi mo
Hoy, Banjo!
Saan?
ngayon umaga?
Ngayong umaga, ano masasabi mo?
Asa si Diwata?
Ngayong umaga?
Oo.
Napakaganda.
Ah, si Diwata saan?
Dahil, dahil,
Natutulog?
Dahil sumisigil na tayo.
puro mga nakalipstick.
Oo, mga nakalipstick mga sa harap namin, no? May bagong vlogger na naman tayo, no?
Ano, may rice ba? O, walang rice.
Ayan, umagang umaga, nandito tayo sa... Oh. Andoon si Diwata natutulog sa kanya office. Ayan si Kuya, oh. Pumila. Kuya, ito yung staff mo. Yeah. Ayan, oh. Ito pa yung kumakain dito sa amin. Dami.
Yung tinik, ano ba? Iko i. Kuha muna ako dito. Edit, edit muna tayo. Og karon guys, naiya na pod ta diri sa Diwata Pares Pasay branch og makita niyo daghan na po nangaon diri, no. Ayan, so oh, pila pila na kabuok, mga forty siguro na siya, no. So pag umaga jud putol-putol jud ang pila diri, pero naa jud pila, no. So ganun pa rin ang suporta ng mga followers, supporters ni Diwata, mga kaibigan. So mga higala, anhi na mo dinhi kay Diwata Pares Pasay.
Din kayo. Huwag ganun.
<laughs> Ano masasabi mo?
Din kayo. Huwag ganun.
<laughs> Ano masasabi mo?
Din kayo. Huwag ganun.
<laughs> Ano masasabi mo? Ay, may gagawin pa.
Hindi ako makatrabaho.
<laughs> Ay, may gagawin pa si Madam Diwata.
Diyan na lang daw magpapicture.
<laughs> Halika dito. Ikaw na rin interviewin ko. Og kana day siya guys no, kay mao din siya ang anak ni Ate Gina na kapatid ni Diwata. So umalis nga si Ate Gina pero iniwanan niya ang kanyang anak na si, di ko alam ang pangalan kasi mahiyain mga kaibigan no, mga higala. So at least bago umawis, umuwi, bago umuwi, bago ni uli sa Ate Gina ba kay iyang gibilin iyang anak no, para naay masaligan si Diwata no pagkagabii no. So kana nga time dira guys, gabii na siya, nahutdan sila chicken. So ang uban kay gusto jud chicken pero order man gihapon sila pares pag walay chicken.
Ayan, marami pong nagtatanong at nababa sa akin. Ano daw meron kay Diwata? Bakit daw grabe namin inaano? Sagutin mo na lang.
Ano meron sa akin? Alam ko yourself lang. Wala.
Yes. Diba, ayan, nasagot nyo na ha? Yung mga nagbaba sa amin, mga vlogger sa akin, Madam Diwata. Ayan, nasagot nyo niya. At saka talagang ano. Very humble si Madam Diwata.
Dami namin dito. Ayan, ang dami namin dito. Patawag. Sino yun? Si boss. Ano, si Diwata may kausap. May kausap, may tumawag. Ako. Ayan, so ayan yung sinabi ni Madam Diwata. Abangan daw ang kanyang pag-charity. Ayan ang munang update natin ngayon kay Diwata. <laughs> Kaya nga eh. Buti nga namupo eh. Buti umupo, umupo kanina. Ay, nagkumain ka? Mm-hmm. Ayan, ngayong araw ng holiday. <laughs> Kapapicture ka na, ma'am. Araw ng holiday dito sa Diwata Pasay Branch. Yan na si Diwata nagbigay ng time sa kanyang mga supporters.
Yung tinik, ano ba?
Ipo i. Nga muna ako dito. Edit, edit muna tayo.
Galing pa ng... Kakape muna tayo, kape muna. Hindi ko mainom yung kape ko eh.
Oh, magkakape, magkakape. <laughs> Lumamig na ang kape. <laughs> Lumamig na ang kape. <laughs> Kanina namigay ka ng fifty ka pares.
Marami, actually gusto ko nga yan, mga charity ganyan. Abangan nyo yan.
Yes!
Ayan, magandang magandang umaga mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa nandito kaibigan sa dating tinitirhan ni Diwata. Yan. Yan, dun banda ang M O A mga kaibigan. So nilakad ko papunta dito. Ito yung tulay. Medyo madilim ang kalangitan mga kaibigan. Mataas ang tubig oh. Ayan, so baba tayo dyan yun mga kaibigan. Yan yung nakita natin sa video. Tara, baba tayo. Yan, dito nga siya. Ito yung binabaan niya oh. Ang galing niya bumaba. Yan, lulusot siya dyan. So mataas ang tubig ngayon kay mga kaibigan kasi ulan. Ulan kagabi. Daming puno. Yan, ang hirap bumaba dito kaibigan ha. Yan. Ayan. Yan. Dandahan tayo.